Aquino, Julia Barretto, Carlo Aquino with Direk Jason Paul Laxamana.
Hello everyone! Merry Merry Christmas! Magandang gabi po sa inyong lahat. Nagsisimula na ako. Ang saya-saya! Kamusta Manila? Alright! Ito na, ito na yung pinakamaraming cast na makikita ninyo. Ito na po kami. Todo na to. Hello!
Merry Christmas!
Maligayang Pasko po sa inyong lahat! Wow! Nakarating din kami!
Julia, kakapanood lang ng Manileño at Manileña ng official trailer ng Hold Me Close. Gusto ko malaman, ano ba ang mangyayari sa'yo dito? Parang may panibago ka na naman binibigay eh. Ano na naman to?
Panoorin mo na lang!
Gusto, papatik, konting patikim naman dyan.
Okay, sige, sige. Hello po, magandang gabi po sa inyong lahat. Um, ako po dito si Linlin. Sino po dito yung gustong may superpowers? So, yung role ko po dito, ang superpower niya is, kapag nahawakan niya yung isang tao, malalaman niya kung magiging masama o mabuti siya para sa kanya. Ganon. Para di na siya nasasaktan.
May, may ano, built-in life hack. Alam niya na kung makakabuti o ma...
Yes.
O syempre, hindi ko na itanong kung makakabuti ba o makakasama si Kaloy.
Malamang makaka...
Panoorin na lang nila, di ba?
Maka... Yes, oo. Basta yung, yung Hold Me Close, ano, it's a movie about finding yourself. It's about moving, uh, letting go and moving on. Saka it's about love.
O ito na lang, Jairus, nahanap mo na ba?
Eh, di ba?
Na, ang alin?
Yun, yung, yung pinapahanap kay Kaloy.
Yung sarili.
Finding love.
Find your... Oo.
Nahanap na natin, syempre.
Ayan.
Nahanap na natin.
Bakit mo kami dinadamay? Ikaw yung tinatanong.
Nahanap ko na. Syempre, nahanap ko na.
Okay.
Ayan.
O sige, dahil ganun, imbitahan mo na sila.
Ayun, syempre, mga Manileño at syempre sana po uh, suportahan niyo ang pelikula namin Hold Me Close. This December twenty-five na po yan, with, uh, directed by Direk Jason Paul Laxamana.
Yes po. Sana po sa December twenty-five, i-hold me close niyo po kami sa inyong mga puso. Sana po masamahan niyo kami. Sa direction po yan ni Jason Paul Laxamana.
Wala ko, habang pinipicture ni Julia yung set na rin.
Ay,
Hindi
na sa buong buhay ko, makikita ko sa
Sobrang ang sarili mo sa post office. Diba? Eto na. Gusto niyo bang sumayaw si Julia ng Dancing Queen? D J, sabay-sabay music!
Stop music!
Stop music!
Stop music!
Bakit?
Parang nahiya naman yung isang himala sa inyo. <laughs> Pinakita niyo ng dance move eh.
Pagkatapos ng music.
Di ba?
Ay, sama mo sa amin!
Hindi, pero ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Hindi, joke. Request yun. Di ba? Kayo nag-request kay Julia noon? Ngayon, sino gusto ng Hold Me Close t-shirt? Saan yung pinakamaingay?
Of appreciation.
Commemorative stamp mula sa M M F F, sa PhilPost, at syempre kasama natin ang ating Yusek, di ba? Si Yusek Frisco San Juan. Ayan. Hold Me Close. Ayan. Jairus Aquino. Julia Barretto. Carlo Aquino.
Gusto niyo ba ng damit ni Carlo Aquino?
Sino gusto ng damit ni Carlo Aquino? Sabay-sabay! Ibibigay na yan!
Hindi, hindi niya kailangan ng
Ibibigay na yan! Ibibigay na yan! Ibibigay!
Ikaw ang ibibigay ko. Ikaw ang ibibigay ko.
Ay nako.
Ayan.
Julia, ang daya. Nag-dancing queen si Julia. Oo. Tapos si Kaloy, hindi na doon.
Thank you, thank you. Good night. Pa-selfie lang daw, selfie with our Manileños and Manileñas.
Groupie kayo? Manileños and Manileñas, taas ang kamay! Iwagayway! Wagayway! Yes, yes, go! Hold me close! Ibibigay na yan! Ibibigay!
T-shirt, T-shirt, T-shirt,
T-shirt, T-shirt, T-shirt! Carlo Aquino! Carlo Aquino!
Maraming salamat. Maraming salamat sa cast ng Hold Me Close. Ang laki nung, ang laki nung team ng Hold Me Close.
Totoo. Sayang lang, hindi.